Isang karangalan po para sa Kagawaran ng Edukasyon ang naging resulta ng OCTA Research na kinikilala ang Department of Education bilang most trusted and top-performing government agency para sa third quarter ng 2023 Tugon ng Masa Nationwide Survey. Taos puso po akong nagpapasalamat sa mamamayang Pilipino para sa patuloy na tiwala at suportang ibinibigay ninyo sa DepEd. Dapat po nating tandaan na hindi ito makakamit ng nag-iisang namumuno o nag-iilang tao lamang sa kagawaran. Ito ay bunga ng kapit-bisig na pagtutulungan at pinagsama-samang kakayahan tungo sa iisang mithiin ng mga tao may pagmamahal sa bansa. Ang pagkilala na ito ay ang pagkilala sa dedikasyon at puso sa serbisyong publiko ng ating mga guro, kawani, parent support groups, private partners at stakeholders na nagkakaisang tuparin at buuin ang pangarap ng bawat batang Pilipino. Kaya naman, nais kong magbigay pugay sa lahat ng ating mga guro, kawani at partners na palaging bukas palad na naglilingkod sa bayan. Ang pagkilala na ito ay hindi lamang sa DepEd, ang pagkilala na ito ay para sa inyo at sa matatag na kinabukasan ng ating bansa. Sa gitna ng anumang hamon na hinaharap natin, pati na rin sa mga darating pa, patuloy tayong lalaban para sa edukasyon at seguridad ng bawat isa, ng bawat bata. Dahil ito ang naging angkla ng tuloy-tuloy na kaunlaran sa ating pinakamamahal na Pilipinas. Mga kababayan, patuloy po tayo maging matatag sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.